Kailangan ni Aurora ng tulong. Huwag ka na makialam, Sam.
Ate, mas mahirapan tayo kapag dinala si Ma'am Aurora sa ospital.
Hindi siya pwedeng makaalis dito.
Ate!
Pero po ngayon kung bago lang ako. Pare-parehong dugo lang yung dumadaloy sa katawan natin. Nakapagtaka nga po eh. Kayo yung mas matagal na kasama ni Tita Aurora, pero kayo yung madaling sumuko sa kanya.
Sa tingin mo, madali ito para sa akin. Nasasaktan din ako that my sister is having a meltdown at wala akong magawa. I'm doing this for her.
Para sa kanya, sir? O para sa'yo? Hindi kaya atat ka lang ipakulong siya sa mental facility para makuha ang posisyon niya sa kumpanya?
How dare you make insinuations like that? Pasalamat ka. Nasa wheelchair ako. Dahil kung hindi, nasuntok na kita. Let's go.
Diyan lang kayo. Dadaan muna kayo sa akin bago niyo makuha si Ma'am Aurora.
Don't listen to him. I'm the head of this family. Do as I say. Kunin niyo na si Aurora.
Sandali! Ano nangyayari dito? Kailangan niyo ba talagang gawin to?
I'm just giving her the proper care that she deserves.
Ma'am Sam, kausapin mo nga sila. Baka pwedeng tayo na mag-alaga kay Tita Aurora.
Kayo? Ano bang alam niyo? May problema sa utak si Aurora. Hindi utusan ang kailangan niya, kundi isang doktor.
What's all this commotion?